Hello guys, kamusta kayo? Ah, ito si Kaberckada T V, ano? Uh, at ito, pauwi na naman tayo sa bahay dahil tapos na ang trabaho natin. Ayan, out na tayo sa trabaho. Ngayon, uwian na naman, pauwi na naman tayo galing sa trabaho. At kinabukasan ay pasok na naman. So guys, ayan. Panahon natin ngayon, oo. So, pa-help na lang po, no? Uh, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe sa aking channel. At like and comment nyo na rin, ano. Yan. At para updated kayo sa aking upcoming videos na mga gusto ninyo, like unboxing, travel, sports. Tamang-tama ang sports ngayon dahil magsa-summer, basketball, volleyball, yan, at kung ano-ano pa po. Yan. So, yan lamang po. Thank you so much at God bless po.